Hello guys, good morning. For today's video, magtugway kong kanding. Ang kanding guys, oh, nagway ani oh, uri ko nang limpyo anang yung kulungan. Hugaw na sad. Ano siya guys? Ang kanding guys, isa-isahon ta lang mug me kay agbo na pug ginukod ani ninyo ron. Tara gahi ba yo? Oh. Tara na, di ka mapatugway. Tara. Ale na ba? Pastilan, oy kagahi. Tara, tara, dali. Dali pa. Hmm, kagahi, ni di nga ka. ala si Kulukoy, o. Oh. Diba? Ara, guys. Kanding. Kagahi ko yung Hello for more. Thank you for watching.